Ito po palang kanyang pinapa-order na mga budbod ay dito lang po available sa Cavite po. Ito palang mix all ay one hundred fifty pesos. Tapos ito namang iba ay one hundred twenty pesos po per order. Yan po.
Yung mas mabaho pa daw sa
Malaki po yung serving nila. Hi guys, good morning. Ngayon po ay araw ng linggo at pauwi na po kami sa Taytay. Ang oras po ngayon ay five thirty A M. Bali nung Friday pa po kami dito ng gabi. Ah, dahil nga po birthday ng bayaw ko. Ayan, pumunta po kami dito. Nung Friday pa po kami dito ng gabi. At ngayon pa lang po kami uuwi. Ayan po, maaga po kami nagising kasi ngayon po ay uuwi na kami sa Taytay. Mga six A M po ay aalis na po kami. Pero ayan po yung aking driver, oh. Tulog na tulog pa po. Yung anak ko po. Tapos ayan po si Pia tsaka si Nika, oh, tulog pa rin po. Pero kami po ay naka-prepare na po. Ayan, dito po kami natulog. Ito po yung higaan ko po. Diyan ako natulog. Ang oras nga po ngayon ay five thirty A M na po. Ayan po. Ah, medyo maliwanag na po sa labas. Ayan. At mamaya-maya lang po ay uuwi na po kami.
Ang mahal na. Hindi ka na maka-Jollibee ngayon ng halagang five hundred lang.
Ito na yung mga in-order namin guys.
Tayo dati, mga four eighty, four ninety binabayaran.
Yan. Umorder kami eh.
Ngayon eh, seven hundred.
Umorder po kami bago kami uwi.
One piece pa lang sa ay ano pa lang yun.
Ito yung mga ano, niluluto ng pamangkin ko guys.
Spaghetti.
Yan oh.
Buksan mo.
Busog na busog ko dito guys.
Buksan mo yan, mabuksan. Ayos
Uwian time. Ha?
Nagising.
Uwian na po. Uwi na po kami sa Taytay.
Ben.
Ayan, maliwanag na pala oh. Ha?
Ayun ito kay Nini. Ah. Ito sa iyo.
Yan? Oo.
Itong konti kay Nini.
Yan, bago pala kami uuwi guys. Oh. Umorder muna kami ng...
Ayun yung bulaklak ko.
Ha?
Ang ganda mo yun.
Bulak, ay, bulaklak na ano? Orchid.
Puti-puti na
Ayan, umorder muna kami ng mga pagkain. Ito yung niluluto ng pamangkin ko guys. Uh, pinapa-order niya online. Or pwede rin i-pick up po dito sa bahay nila. Mga ano, ano tawag ito? Ito po. Pangalan ng ano. Mga ano po to, budbud. Uh, meron silang beef budbod, pork budbod, tsaka meron silang mix all. Meron din silang beef and pork budbod at ayan, chicken budbod, fish fillet budbod. At meron din silang mix all budbod. Ayan guys, oh. Napakalaki po ng kanilang serving. Siguradong mabubusog po kayo. Kaya lang ang kanilang location lang po ay dito sa Cavite. Ayan po. Napakalaki po ng serving. Siguradong busog po kayo dito guys. Ayan po. Ayan po, ito po yung in-order namin guys. Ayan, sobrang laki po. Ito po yung kanyang menu. Kusina ni Grasya pala to. Ayan po, beef budbod, pork budbod, beef and pork budbod, chicken budbod, fish fillet budbod, mix all budbod.
Kasama ko naman nakaready Ayan yung hindi tayo. Mahirap yung natin sa bahay ng
Kusina ni Grasya at ayan po ang kanyang number. Ayan po. Sobrang bigat niya. Ah, depende po pala yung price. Halimbawa, itong mix all, iba po ang price. Itong beef budbod, iba po ang price. Tapos yung pork budbod, iba rin po ang price. Tsaka yung chicken budbod, iba rin po ang price. Ito po palang kanyang pinapa-order na mga budbod ay dito lang po available sa Cavite po. Dito po sa Amadeo, Cavite. Ayan po. Magkano yung ganito siya?
Meron siyang page, ayan eh.
Ano to? Magkano?
one fifty. Mix all.
Ay, yung mix all one fifty.
Basa mo yung ano.
Eh, yung ano ay iba.
one twenty.
Hindi baga.
May price.
Tapos yung iba pong...
May price na din yung sa ano, picture ni ano.
Ha? Ah, meron na price?
Hindi, nandun sa picture ni Ay, ay, ay,
Sa ano?
Ah, basta itong ano, mix all ay one hundred fifty pesos. Tapos, yung iba na ay one hundred twenty pesos. Ito palang mix all ay one hundred fifty pesos. Tapos, ito namang iba ay one hundred twenty pesos po per order. Yan po. Malaki po yung serving nila. Ayan po, pauwi na po kami. Kaya lang biglang lumakas po ang ulan.
Nahirapan. Nahirapan.
Pia, ready ka na ba? Ha?
Kaya
Ready ka na ba umuwi? Uy.
Ay, alam na alam ko.
Uy. Ping, oh. Ping.
Ano na kaya ano?
Bye-bye.
Ping, ping.
Galing ka sa resort?
Bagong gising si Ping Ping.
Dapat kami sa pangalawa eh.
<clears throat>
Ay, ano pala kung magkano.
Lakas ng ulan, guys.
Kaya pala, mag na eh.
<laughs> Sikip nga daw, sabi niya.
Dito, oh,
<laughs>
Pilos dyan, at dyan, andun sa, <laughs> lagi sa likod si Tita. Pwede na lang, baka pwede si tita mo sa bubong mo na ilagay. <laughs>
Uwi ang time. Meron tayong take out.
At pala si Joby napakapon na.
Meron tayong baon sa biyahe.
Si Joby.
Piyang.
Ah, hindi na mga anak.
Di na ito naglalak, no?
Ay, maiwan si Leo. Uwi na kami. Dito ka muna. Magpakapon ka pa, no? Iwan muna si Leo dito. Sunduin ka na lang ulit ni A J, no?
Oh, may maklak eh. Oh.
Sunduin ka dito, magpakapon ka pa dal.
Alay mo.
Leo, pakabait ka dito, ha? Uwi na kami. Magpakapon ka pa, eh. Uwi na kami, Ate Dang.
Sige, salamat.
Bye-bye.
Oh.
Uwi na kami, Kelden.
Oh, thank you. Dito, sa kabila.
Ay, dito pala. Uwi ang time. Hey.
Kita mo ba?
Babu, ha?
Thank you, Tito.
Thank you.
Kami naiwan ka, Jay.
Salamat sa daming pagkain. Si Nini. Tita mo Nini.
Meron na take out yun.
Ay. <laughs>
Ganda ng ano na Ate Dang. Orchids. Ganda ng orchids na Ate Dang. Ganda ng mga bulaklak.